Ayan po, magandang umaga sa ating lahat. Nandito po tayo sa second floor ng NCPM Naga. Dito po yung nasunog, oh. Halos limang tindahan lang po yung pagitan ng hindi na ano. Ito yung pwesto namin. Oh, ito po yung mga hindi nasunog. Pagdating po dyan, sunog na po yung ano.
Ano ko na?
Ha? Iyo po. Igwang kadikit garo.
Sabi mo.
Ano pa si sa kuya kay si Joby, siya sa Pampanga. Pero kita na yaon, kita nag-aaral. Ay, sa uma. Ay, bukas ka daw ngayon maning ano to, ning
Napakalapit po yan sa tindahan namin. Buti na lang naapula agad ng bumbero. Ayan, nagkalat yung debris ng semento. Ayan, wasak-wasak. May sumabog pa dyan. Di ko alam kung gasol o butane. Depende ho yata sa ano. Dito po kasi sa unahan, light materials lang po yan. Dito sa ano namin ay bakal na, mga roll up na. Kaya naagap-agapan, hindi masyadong umabot sa ano, mga pwesto namin. Ayan. Ang last na nasunog ay Kipando, yung gawaan ng mga repair ng mga silane, ay, silane, yung mga gas stove. Dito po yung fire para mag-imbestiga kung ano ang nangyari, kung saan nagsimula yung sunog. Ayan po. Hanggang po dito sa pwesto ni Tita Lako. Ayan po, mga kabayan, idol. Hanggang dito na po ang aking vlog. Dito po yan sa NCPM Naga. Malapit po ito sa Riverside. Okay po.
Halos putok lahat ng ano, semento. Yan po sa sobrang init, tapos biglang spray ng fire, wasak-wasak talaga yung semento niya. Kaya sira na naman yung parte ng ito ng supermarket. Maraming crack. Grabe. Light materials yung nasunog. Buti doon sa amin, hindi pumasok agad. Limang pwesto lang po yung pagitan galing dito sa nasusunog papunta doon sa tindahan namin.